Nagkasundo na si Sam at George. Tilang ito na ang magandang hudyat para magsanib puwersa sila, supuin ang kasamaan ni Aurora para sa kanilang anak din. Plinantahan man ni Amando itong si Galvan ang gas mask sa silid nito para maibain kay Galvan ang hinala ni Sam kay Aurora. At halos ipinagsigawan ni Amado kay Sam ang pagkahuli umano nila Royales sa gas mask sa silid ni Galvan. Sinabi ni Amado na si Galvan umano ang dapat labasan ng galit ni Sam dahil si Galvan umano ang may pakana sa nangyari kay Francis. Para kay Amado, matibay umano na ebidensya ang nakumpiska nila Royales sa silid ni Galvan. Pero tilang mahirapan itong si Sam na paniwalaan ito. Nagulat itong si Sam na sa akala naman ni Mando ay napaniwala na niya itong si Sam. Subalit diretsang sinabi ni Sam na batid umano niya na pakana ni Aurora ang pagplanta sa nasabing gas mask kay Galvan para si Galvan umano ang iisipin niyang pumatay kay Francis. Dagdag ni Sam, wala umano siyang nakitang motibo na gawin ito ni Galvan na tapusin sana si Mercy kaya nawala ang kanyang kapatid. Dumating sila George sa lamay ni Francis para makiramay. Pero sa kanilang pag-uusap ng dating magkaibigan, napag-usapan nila ang magkapatid. Nandoon pa rin ang concern ni Sam para kay George. Pinaalalahanan niya ito na magdoble ingat umano, huwag umano masyadong magpapaniwala sa ipinakitang kabaitan ni Galvan sa kanya dahil baka mamaya katulad umano sa pinaplano ni Aurora para kay Sam na pagkatapos umano niyang manganak ay iligpit siya. Maraming salamat sa panonood at antabayanan po ninyo ang advance kong episode update.